Welcome to my channel, guys! Andito tayo sa accommodation natin sa M V to go. Ayan, pasok tayo sa ating state accommodation. Yan. Wow, so nice. Pagpasok mo ganun. Yan. Ito na, pasok tayo. Dito sa tabi yung ating tampipi. Yung malaki sa, sa kapatid ko to eh. Diyan. Ito yung cabinet nila. Maganda yung cabinet nila. Ito yan. Sa standby. Case na gusto <laughs> nyong sumakay ng M V to go Masagana. Yan. Ito yung na ano namin.
Your safety is our priority.
Yan. Tapos dito, may cabinet siya. Mayroon na silang food dito. Ayan. Kung gusto mo lang kumuha dyan, may bayad. Babayaran. Tapos mayroong mini ref. May laman din siya. Ayan. Kung gusto mo lang din. So, alam nila ang laman, guys. So, no need. Tapos, nakilagay kami dito, guys. Yung sobra naming ulam. Yung ano, yung paksiw. Nakilagay kami dyan. Oh, may paksiw na yung kamay ko. Ganda. Ayan. Tapos, sara natin. Tapos, sa bandang likod ko naman ay may mirror na ma, ano, malaki. And then, ito yung comfort room nila. Ito. Ayan. Ayan ang super malinis. May towel. May towel. Tapos may, syempre, yung ating ano. Tapos ito yung gusto mo maligo. May hot and cold water. Ay, hot, may hot water sila dyan kung pag maliligo ka. Okay. Tapos dito tayo, medyo nagamit na kasi namin to guys ha. So, dito guys, ito na yung sa sala. Ayan, mayroong, ayan oh, may salamin dyan, dyan, mga gamit natin. Medyo magulo na guys kasi gin-, nagamit na nga namin to kagabi. So, kagabi pa kami dito guys. Ayan na yung higaan dito yung sister ko. Doon naman ako. And look at the ano, window. Ayan. So, mayroong ano, may telephone. If you need something, tawag ka lang, angat mo lang dyan, and then they will receive your calls. Ayan. May, may ano dito, may pinakasala o pinaka-dining, dining area. Ah, pwede ring ano, sala. Ayan, and then T V. At napakalakas na aircon. Grabe. At meron tayo dito ano, coffee. Um, if you want to, ano, kung gusto mo mag-coffee, yan, may hot water tayo dyan. Tapos, meron tayong, ano, ilaw pa rin. Tapos, gusto mo mag-order, ito, itawag mo lang, oh, be. Order ka, be, oh. Ito, oh. May menu sila dito, oh. Ayan, oh. Menu, kung gusto mo. Ayan. Ang ganda, guys. Tapos, meron silang, ano, May cabinet pa sila dito. Diyos ko, may mga cabinet pa sila eh. Kung isang araw lang naman, isang gabi ka magstay dito. Pero say, ano, maganda. Very comfortable. Comfortable. Very comfortable ang life mo dito. Sa ganitong ano, carpeted. Ayan, medyo ano, expensive nga lang. Pag may pera lang guys, ayan. Afford sa, kung mahal, afford pa rin guys kasi dalawa kayong mag-share ng bayad. Gusto mong, tapos may sarili kang C R, hindi ka nalalabas.
Konting dagdag.
Ayan, oo. Maganda. So, ito naman yung ano, ayan, yung sister ko. Yun lang guys. Thank you for watching.